Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s! Welcome back to my channel. Ito ay nakaka-proud at maraming salamat Japan dahil kahit isang taon na nakalipas na i-release ang kantang GENTO ng SB19, ito ay nanatili pa rin sa Japan chart. Top chart in Japan ang SB19 GENTO, nanatili ito kahit matagal na itong naka-ere sa mundo ng YouTube. Kaya naman congratulations at nakaka-proud din dahil maraming mga Japanese ang nahumaling pa rin hanggang ngayon sa kantang GENTO, sinasayaw pa rin at kinakanta at piniplay sa mga lugar sa Japan. Kaya naman congratulations SB19.